So there, paalis na kami. Ato na ko. Okay. So, ano ko? Wait lang po. <clears throat> So there. <clears throat> Muna ko nila uli. Mauna na akong umuwi kasi uh, magtitinda pa ako sa tindahan. Tapos sila is mamaya pa kasi mag, mag, magbabayad pa sila. Uh, ngayon na talaga kami lalabas. So, maghintay na lang kami sa doktor para magbayad kami ng bills doon. At tapos lalabas in kinuha ko na na lahat ng ano gamit, no? Kaunti lang man talaga eh. Kasi hindi kami madami ng gamit there kasi ano, hindi kami madami ng gamit kasi ah, may sasakyan kami, no? May sasakyan kami.
Ah, may sasakyan po kami. So, parang wala na akong gasolina. <clears throat> So, magbabay muna ako there ha. Ah, lalabas na talaga kami mamaya. Pero mauna na lang ako, yung ah, asawa ko na lang ang iniwan kasi para magbayad ng mga ng bills, no? Uh, ngayong ano, umaga. So, babay muna ha. Nagtatagalog talaga ako ha. Kasi walang masyadong Bisaya dito. More of Tagalog talaga yung mga nandito lang. <laughs> Nandito lang. Ayaw ko magbanggit na ganyan kasi baka maano ako eh, ni, ni Lolo. Baka ma ma-shootball ako ni Lolo, no? So, hindi na lang ako magbanggit ng ganyan for rules, no? Sa rules. So, magbabay muna ako. Bye-bye!